Okay, so hey ma'am, ayun. Okay, hello everyone. No? Magandang araw sa inyo lahat, no? Time check natin is 12:06 in the afternoon. So ngayon pupunta tayo sa may Honda dyan sa may Kalayaan. Dahil magpapa change oil po tayo ngayon. Medyo natagal na yung pag-change oil natin sa motor <laughs> natin. Napasarap tayo sa kakabiyahe sa Joyride, no? So ngayon, titingnan natin kung ano yung oil na nilalagay dito sa motor natin. No, first change oil niya po ito ngayon. No? Okay, samahan niyo ako sa araw na to. Ito yung vlog natin ngayong araw. Pagpapa-change oil natin ang motor natin para malaman natin kung ano ba yung dapat na langis, no, ang ilalagay dito sa motor natin. Okay, so let's go. Ito ba, labas pa lang tayo. Medyo mainit kasi tanghaling tapat, no, mga kamoto. May motor na to, binili natin sa ano, sa may Quezon City. Ngayon, susubukan na natin magpaayos sa ibang branch, no? Magpagawa, magpa-service pala. Kung pwede ba, no? Ito, na one way pa tayo ng truck na to. So, and titingnan natin kung magkano yung langis na kailangan, no? Para susunod, ako na lang siguro mag-change oil, no? Malaman natin. Tatanungin ko rin mamaya kung hanggang kailan gamitin yung oil na yan. Kasi nagbabago din yung langis na ilalagay sa motor. Yun ang alam ko, no? Depende sa tagal na ng motor, no? Ito, bago pa lang yung motor natin. Wala pang November. November natin ito kinuha. November, December, January, February. 16 natin ito kinuha eh. December, January, February, no? Apat na buwan na. Apat na buwan na. December.
4 na buwan na sa ngayong 16, February 16. Yung birthday ng motor natin, April 16. <laughs> Grabe, mainit pero mahangin naman. Mainit na mahangin. Mahangin. Kaya jacket lang tayo, naka-short lang tayo. <laughs> Dito lang naman na malapit yung pupunta natin. Ang dapat pala, dyan na ako kumuha ng ano, ng unit. Malapit lang, service. Doon pa ako kumuha sa malayo. Parehas din naman yung price. Napalapit pa sana yung service center natin, kumbaga. Dito naman tayo. <laughs> Shortcut pa. Okay, so dito na tayo sa Kalayaan. Okay, so ayan na, tuloy-tuloy lang natin yung video natin hanggang sa makarating tayo sa pupuntahan natin. Malapit lang din. And palinis natin yung panggilid. Tape. Malapit na ito. Yan, Laguna. Ayan, natatanaw ko na yung Honda ating pupuntahan. Eh, una, tanong natin kung pwede magpa-service na. Tinanong ko yung gwardiya nila kung pwede magpa-service. Baka naman pwede, sabi. Baka pwede daw. Honda din naman daw kasi yun. Okay. So, parang medyo maraming tao. Ang kabila daw dito. Okay. Tayo. Service tayo dito. Yun, nandito na tayo. Pasok tayo sa loob. Init, grabe. Diyan sa gilid lang ng EDSA.
Boss, tanong lang boss. Pwede mo pa-service dito kahit sa Quezon City kinuha?
Motor train po.
Aba, doon sa isabi niya.
Pwede po. Pwede po.
Saan dito lang kuha na? Okay. Okay. Hi ma'am, papaservice lang. Pwede naman magpa-service daw dito. Kaya hindi dito kinuha yung unit. Okay. So, kailangan ng ORCR pala. So, dali natin yung ORCR niya. Kailangan ng ORCR ng motor. Ay, yung papel na lang. No, may Xerox ako po. ORCR dito. ORCR ng motor. Nasilisipon tayo. Ayan. Ayan, ORCR. Huwag na yung pinalaminate natin. Oh, need ng ORCR ipakita. Pag pumunta kayo magpa-service, dali niyo ORCR, papakita natin. Okay. Ano? Okay. Ma'am. Ay, hello. Ay, nako. <laughs> Bayad din pala. Kasi hindi daw tayo dito pagawa eh. Kinuha kasi yung service coupon natin ng pinagkuhanan natin ng motor. Kaya may bayad yung service din. Wala tayo ng ano. Okay, so ayan. Hey ma'am, bayad. Okay, baba tayo. Salamat. Okay, so baba na tayo. Ito yung oil.
So yun yung number ng oil natin. So 1 liter lang. Tapos gear oil. So kano to? 450. Ayan, baba natin sa service center yung motor natin. Okay, ayan na. Baba natin yung motor doon sa service area nila. Okay. Ang service center nila. Ayan, baba. Alright. Doon marami nakapila. One. Service?
Oo, ilagay mo lang dyan. Ano ko? Ilagay dito, pre. Ilagay mo na dito, pasok mo yung motor mo.
Okay.
Change oil lang, sir. Change oil.
Oh, change oil ay okay. Patyo na po. Ano lang, check na rin. Pasok natin motor natin. Bayad pa tayo ng 150 pesos sa service, no? Ayan. Ayan, ma'am.
Okay, sir.
Bayad sa...
Second coupon mo yun, sir, wala na yung babaya.
Ah, second coupon lang.
Kasi kinuha nila yung first coupon eh.
Oh, ano to?
Print mo lang po yan.
Okay.
Okay guys, tapos na tayo magpa-service, no? Pag-change oil. So, nagbayad muna tayo sa una. And second, pag binalik na natin dito ulit, papa-service, ay wala na itong babayaran. Okay. So, that's all for today. Maraming salamat sa panonood and see you next time.